Hello, mga katrops! Good morning, good morning, good morning, mga katrops! So ayan, so nandito tayo sa area ng Ayala. So pupunta tayo ng Rockwell, mga katrops. Mayroon lang tayong pipick upin na naman doon. So yung guest natin, mga katrops, bumaba sa SM Ayala. Tapos yung kaninang umaga, yan na naman yung babalikan natin sa Rockwell. So papunta tayo doon ngayon. So dito, mga trops, mayroong area dito, mga trops, sa may bandang stoplight doon sa may SM na may manghuli doon, mga trops. So ingat-ingat kayo doon, mga trops, lalo na sa mga kung liliko ka ng ano, liliko ka ng SM tapos dito ka sa gitna, tapos lumiko ka or dito ka man sa gilid ng paliko ng SM. Hindi ko lang nabidyohan kanina, mga katrops, dahil kakababa lang ano natin. So yung area sana doon na may manghuli doon. So next time, mga katrops, pag maanuhan natin, i-on the spot natin yung mga trops para alam ng mga katropa nating driver dyan. May manghuli doon, mga trops, doon banda na area. So ngayon, so nandito na tayo ngayon sa may EDSA. Nag-EDSA na ako, mga trops, di na ako nagmakati, mas malapit dito. So pwede din naman sana tayo pumasok ng Urdaneta. Ay, medyo may katrapikan, mga trops. Ay, mga trops, oh. Big traffic na, mga trops. So hindi pa naman tumawag yung ano natin, mga trops, yung guest natin kanina nung bumaba sa may Rockwell. So sakto lang to pag mga ganitong ano, mga trops. So may katrapikan na sa EDSA, mga katrops. Time check natin, mga katrops, 11:16. Medyo matraffic na, mga trops. So baka siguro to mamaya to, mga trops, or mas lumala pa to kasi Thursday na pala ngayon, mga katrops. So alam na pag mga rush hour. So konting ingat-ingat lang tayo, mga katrops. So this coming Holy Week, mga trops, ulitin ko, mga trops, sana matuloy natin yung adventure doon sa may Quezon Province, sa may Kamay ni Jesus. So nung nakaraang taon, mga trops, siguro mga 3 years nakapunta ako doon or wala pang, matagal-tagal na pala, mga trops, kasi wala pa yung pandemic noon. Sabi, doon ko na-experience na marami din palang taong pumupunta doon. So hindi pa lang ako nagbi-video doon, nagba-vlog doon dahil wala pa, hindi pa dumating <laughs> sa buhay ko na ganong ano natin ngayon. So abang-abangan nyo yung mga trops dahil Mag-video tayo doon o kaya mas maganda siguro, may nag-request din sa atin na mag-live. So try natin mag-live o gagawin natin yun sa followers and viewers natin na nag-request natin na kung pwede ba daw mag-live ako minsan. Kung lalo na daw pag sa mga biyahe ng mga medyo malayo, mga adventure. So yan. So gagawin natin yan sa request natin ng followers and viewers dyan. So magla-live tayo. So ano, 2 weeks, 2 weeks na lang, mga troops. So Holy Week da. So sana matuloy tayo doon sa pupunta tayo ng Quezon Province sa may Kamay ni Jesus. So napakaganda din, mga troops, kaya lang agahan lang ng biyahe, mga troops, dahil para makaparking ka ng malapit doon. So sa mga nagbabalak ng pupunta pala doon, mga katrops, kung mapanood mo man yung video nito, advice ko lang sa kanila, kung dito kayo ng area ng Maynila, kailangan na umalis kayo dito mga bandang alas 3 pa. Kasi medyo may kalayuan yun, 3 hours yun, mga katrops. Dito na kayo daan sa may ano, mas madali. Dito na kayo daan sa may Antipolo. May daan doon, wag na kayong dumaan dito sa may sa super highway. Kung dito man lang kayo banda sa ano, sa may, kahit doon na lang kayo banda sa may Alabang, may daanan din doon papuntang Antipolo dito sa may Carmona. May daan din doon. Kasi paikot na yung kalsada doon, so pwede kayo dumaan doon, hindi na kayo dadaan ng Candelaria kasi medyo malayo na, napaikot pa kayo. So pwede kayo doon. So mas madali pag dito kayo dadaan sa Antipolo at saka pag mga ganyang oras, mga alas 3 ng madaling araw, umaga, maganda pa yan ibiyahe, mga katrops, dahil walang traffic doon pag banda doon sa may Antipolo. So ang purpose lang doon, kaya maagang pupunta doon, para makaparking ka ng mas malapit doon sa Kamay ni Jesus. Kasi nung pumunta kami noon, grabe ang layo. Siguro kung nakaparking kami doon, naglalakad pa kami dahil may isang area doon, mga trops, na hindi napapasukan ng sasakyan. So maglalakad na lang yung mga tao papunta doon sa may Kamay ni Jesus. Kaya yon, so kailangan talaga doon, mga katrops, mayroong ano doon, mga trops, agahan nyo lang para medyo ano lang, makaparking kayo sa malapit para madali din, hindi din kayo mahirapan mag ano, maglakad kasi maraming tao diyan, mga trops. Lalo na ngayon na open na ngayon na wala nang ano, siguro malamang Marami na rin. At saka kung may parking doon mga trops, ang bayad doon pala mga trops, fix na yun mga trops, 100 yun mga trops, fix na yun. So, may mga kainan din naman mga trops, pero para medyo makatipid kayo sa budget, ginagawa namin noon kasi hindi namin alam. Yan, so kumain kami doon. So sa sunod, sa mga hindi pa nakakaalam, kung ang mas maganda kung makasave kayo, magdala na lang kayo ng baon. So, yung mga practical sa buhay natin dahil sa mahal ng bilihin. So, magdala na lang ng baon, mas maigi pa. Kasi medyo may kamahalan din yung ano doon, mga pagkain. Lalo na pag mga ganong na sitwasyon na may kamahalan na ano doon sa Kamay ni Jesus. So ayan, so yan yung mga advantage sa mga magbabalak ng Holy Week na pupunta doon sa may Kamay ni Jesus. So ayan, so maganda, maaga, agahan nyo lang pagbiyahe para hindi kayo makaparking kayo sa malapit, kasi kung medyo ano pa, tanghali na kayo, ano na lang, malayo na yung parkingan nyo, tapos maglalakad pa, eh, lalo na kung init, so napakahirap. So mas maganda talaga ng umaga kasi ano, hindi pa mainit at saka makasabay pa kayo sa misa doon hanggang sa dulo doon sa pinakataas, pinakatuktok yun mga katrop. So pwede pa kayong makasabay doon kasi wala pang init. Kaya yan ang maganda mga katrop. So ayan, so thank you for watching mga katrops. Ingat po tayo lagi as kung pupunta man kayo doon sa Kamay ni Jesus this coming next week, kita-kits tayo doon mga katrops. Bye-bye!